Hi guys, magandang araw po. Sa video na ito guys, pag-usapan po natin ano ba ang mga topics na pwede pang title sa capstone sa Master in Information Technology. Alam nyo guys, marami din nagtatanong, no, sa channel ko kung ano ba ano ba ang pwede nating subject or pang title sa capstone paper sa Master in Information Technology. Before tayo guys pumunta dyan, magpapasalamat muna po ako sa mga subscribers, viewers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta sa channel ko. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Una sa lahat guys, para mabigyan ko kayo ng overview sa sarili about me, no? I'm Doctor Jake Pomperada, uh, taga Bacolod po ako. Way back in twenty twenty, I finished my master's in Information Technology at Northern Negros State College of Science and Technology or NONESCOST. Sa ngayon, last year, January twenty twenty-four, uh, it becomes State University of Northern Negros. Naging university na po ang school ko. Now, right now, I'm also teaching at University of T- Negros Occidental Recoletos Graduate School, handling courses in Master of Science in Computer Science, Master in Information Technology, and Master in Information System. Ang maliban po sa Computer Science, ang M I T and M I S are, are capstone paper. Computer Science is still thesis. So, ano ba ang mga subtopic na pwede ninyong gawa ng capstone paper? Number one, sa ngayon, more on artificial intelligence. Nako, sir. Sir, super hirap ng artificial intelligence. Paano ba yon? May mga branches po ang artificial intelligence. Pwede kayong pumili. Sa akin is machine learning. Pag-aralan nyo kung ano ang machine learning, pwede nyo ma-incorporate sa inyong capstone paper. Akin, ang aking master's and doctorate studies is more on machine learning, A I. Bakit A I? Kasi yun kasi ang trend ngayon eh. Hindi po ibig sabihin na pinahihirapan tayo nila, no, ng mga panel, advisor nyo, pero ngayon kasi ang trend, no, more on artificial intelligence. Ikalawa po, data science, data visualization, ikatatlo. Ikaapat po, kung kaya nyo, gumawa kayo ng mga system na related sa hardware like Arduino or Raspberry Pi. Uh, and then number five, more on Uh, biomedical, no? Gawa kayo ng application related to health. Yun din po ang mga topics na pwede nyong gawa ng mga system. Oh, and cybersecurity, kaanim, no? Very in demand din ngayon ang cybersecurity. Uh, basta, more on A I talaga, no? Sa ngayon. Mag-isip na lang kayo kung ano, ano, no? Pwede tayo gumawa kayo ng paper about forecasting, um, survey, or basta related talaga sa A I, no? Or data science din, analysis, uh, business analytics, no? Yun lang po guys, kung may mga comment kayo or tanong sa video nito, pakilagay lang po. I will try my best na makashare ng aking sagot, no? Kung may mga mali ako, paki-correct lang po, no? So, maraming salamat sa inyong suporta at panonood. At least nasagot ko na po ang mga tanong ng mga viewers natin at subscribers kung ano talaga ang mga topics na pwede gawa ng capstone paper for their Master in Information Technology, M I S, or Computer Science. Thank you so much for watching and listening, guys. I love you all. Don't forget to like, share, and please support my channel, guys, by clicking the subscribe button. See you in the next video tutorial, guys, or video. This is your friend Jake saying bye-bye for now. Ingat po tayo guys palagi.